Hello! Hello, hello, hello! Magandang hapon sa inyong lahat, guys. Eto na naman kami nasa labas. Ayan, ang balon andito. Let's go. Ah. Ayan, dito kami, sakay kami ng tricycle. Ayan po. Ayan, marami na rin mga ano dito, mga andyan ang seven eleven. Mga vendor. Diba? Ang balon ng Marinda, ang balon anito. Nagbebenta ng ano daw. Marami na rin mga fruits na dyan ito. Dati maliliit lang ang mga bahay dito eh. Ngayon marami ng mga negosyo dito. Wala nang matapos ng pandemic. Kaya malaki na yung pinagbago. Ayan, lalaki ng mga building, no, diba? Ayan, may mga pharmacy na dito. Marami na rin mga Alpha Mart, oh, diba? May mga supermarket na rin dito. Asenso ng ano, no? Asenso ng balon pa. Tayo na, kami na lang guys, hindi umaasenso eh. Ano ba yan? Please support my vlogs. And please subscribe. And click the bell button, guys. Para naman tayo is maganda ang ating mga vlogs. Ayan po, meron din tayo dito mga bus terminal ng Batangas. Namamasyal lang ako ng aking bunso. Namamasyal ko. Nagyayaya ako sa daddy niya. Mahigpitan ng sinturon ngayon guys eh. Kaya mga ka-idol, kaya okay lang yan. At least eh, masayang pamilya sama-sama. Ayan, may mga bakery din. Eh, nakakamiss na kaya ang mga pagkain sa bakery, mga tinapay. <laughs> Hindi yung palaging kubos. Diba? Palaging parata. Pero, pero nakakamiss din yan, mga parata. Kapag nagtagal-tagal ako dito, nakakamiss din yan. Ayan guys. Mga ka-idol, please subscribe my vlogs and click the bell button for more update. Yan ang aking hobby dog na malupit din sa kantahan. Yan, medyo may traffic pa rin dito kahit na ano, Beans and Bagel. Pagkain na rin pala dito. Dati ano na to eh. Dati furniture to eh. Ngayon kainan na. Malakas talaga ang ano, kapag kakainan ng business mo. Maganda nga kung may malaki-laking puhunan, no?
Para ayan ang truck. Medyo si masikipan nga lang dito sa lugar namin. Pero okay naman. May mga ano dito, may mga mga traffic enforcement kaya walang problema. Yan, maunlad ang ano, ang Mariveles. Kasi marami, ayan, meron din pala ditong washing solution. Laundry shop, oh, di ba? Yan kayang maganda ring business, laundry shop. Sa mga, kasi karamihan dito mga ano, mga workers. Siyempre. Sa mga pagod na sa, pagod na sa mga maghapong trabaho, pwede naman magpa-laundry. Ayan, oh. Saka karamihan dito mga motorista. Nung ako nagwo-worker dito, talagang single ang gamit ko. Single motorbike. Talaga naman para tayo riders. Rider, parang ano pa naman ng mga riders ng mga ano nga. Kapag ating umaga yan talagang harurutan. Kaya ang ginagawa ko, akong pinakalas. <laughs> Kasi takot ako sa mga accident.